Hanggang ngayon ay hindi pa rin matahi-tahimik ang chismis tungkol sa hiwalayang KathNiel. Kaya naman hanggang ngayon ay bulong-bulungan na talagang hiwalay na nga ang dalawa. Kaya hindi ito matanggap ng mga fans dahil sa tagal ba naman ng kanilang relasyon, almost a decade na. Kaya ano nga ba talaga ang nag-trigger bakit sila naghiwalay? Ating alamin ang buong kwento at katotohanan. Recently ay makikita ang lungkot sa mga mata ni Kathryn Bernardo at maraming ang mga fans ang nagkokomento na okay lang na maghiwalay sila ni Daniel. Basta ang importante ay kung sa ikabubuti naman ng dalawa. Kaya naman hanggang ngayon ay hindi pa rin maalis-alis sa isipan ng mga tao at mga fans kung ano nga ba ang ugat ng paghihiwalay ng matagal ng love team at magkarelasyon na si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Dahil sa usapang hiwalayan ay merong lumalabas na third party. Walang iba kundi si Andrea Brillantes o si Blythe. Kaya naman ang mga fans ay nagtataka kung paano nagkaroon ng relasyon si Andrea at si Daniel. Samantalang idol nga ni Andrea si Kat at si Daniel. Ayon pa nga sa reporter at kay Ogie Diaz before ay sinabi niya ngang nagkasama nga daw si Blythe at Daniel at may mga senaryo na hindi nagustuhan ni Kathryn. Kaya't ito ang isa sa dahilan kung bakit nakipaghiwalay ang dalaga kay Daniel. At meron pang isang senaryo at ugong-ugong na ang dahilan daw di umano ay ang pera at ang mga investments ni Daniel at Kathryn. Kasi ayon nga sa nanay daw ni Kathryn ay sinasabi daw ni Kathryn na kunin ni Daniel ang bank account niya sa kanyang inang si Karla Estrada. Ayon pa nga sa balita ay sinabihan daw ni Mami Min Bernardo ang anak na si Kathryn na pagsabihan ang boyfriend nito na magtabi-tabi, lalo na't nakakaranas na sila ng ilang taong walang trabaho nung kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Nabanggit pa nga nila na halos si Daniel nga daw ang bumubuhay sa mga kapatid nito, kasama ang kanilang driver at idagdag pa ang kaanak daw ni Carla na galing probinsya ay sa bahay din nila ito tumutuloy kapag lumuluwas ng Maynila. Kaya sabi nga raw ni Mami Min ay kunin ni Daniel ang bank book niya sa nanay niya, ayon pa sa reporter na si Wendell.
Pero ayon naman nga din kay Cristy Fermin ay okay lang naman daw na tumulong si Daniel sa kanyang ina dahil nagpakahirap naman daw si Carla sa pagtaguyod sa kanila, lalo nang ito ay single mom. Ayon pa nga sa balita ay nagsawa na nga daw ang dalawa dahil lagi silang magkasama sa tagal ng panahon. Ngayon ay hindi na sila nag-grow. Kaya naman ngayon si Kathryn ay nag-decide siya sa sarili niya na gumawa ng mga roles na matured at hindi kasama si Daniel. Ganon din si Daniel, may upcoming movies at teleserye siyang hindi kasama si Kathryn. Pero nagsalita na nga ang ina ni Daniel na walang katotohanan daw ang paghihiwalay ni Kathryn at Daniel. At sinabi niyang hindi siya nanghimasok sa buhay ng kanyang anak na si Daniel. At naghamon pa nga si Cristy Fermin kay Carla na mas maganda kung sila ay magharap-harap para magkaalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo. Pero recently nga ay mapapansin ang lungkot sa mga mata ni Kathryn at ang mga fans ay nagsasabi na sana ay maging maayos muli sila ni Daniel dahil ang tagal na rin nilang magkarelasyon. Panoorin natin ang sinabi ni Kathryn tungkol sa loyalty.
What is loyalty for you?
Loyalty for me is being contented. Because if you're contented, you won't look for any more person, right? So loyalty equals your, your contentment.
After niyang sagutin ang tanong about loyalty ay mapapansin ang lungkot at parang napapaluha si Kathryn dahil sa tanong. Ano sa tingin niyo? Kayo nang humusga kung may katotohanan kaya ang kanilang hiwalayan ni Daniel? Ayon pa nga sa netizens na nakapanood ng videong ito ay sinasabi nila na mukhang may pinagdadaanan talaga si Kathryn sa kanyang relasyon kay Daniel. Kaya wish lang natin na sana magsalita na sila kung ano nga ba talaga ang estado na ng kanilang relasyon alang-alang sa mga fans. And we're hoping na sila pa rin sa bandang huli. Hanggang sa muli, bye!